Oh, ayun guys, welcome back sa ating YouTube channel, Facebook page na rin. So, nandito tayo sa First Bicol Diversified Agri Farming Summit. Ayan, Summit Expo. <laughs> Ayun. So, dito pa rin sa Barangay Salogon, San Jose, Camarines Sur. So, special thanks sa L G U ng San Jose, uh, Mayor Gerald Peña, at syempre sa M A O, uh, Municipal Agricultural Office ng San Jose, lalong-lalo na kay Ma'am Grace Santillazes. Ayan, so ngayong araw na to guys, syempre sa Department of Agriculture na rin, dahil sa mga program na ganito, marami tayong mga magsasaka na matututo ng iba't ibang uri ng pagtatanim ng mga crops, mga halaman na makakatulong sa kanila para at least mamuhay ng maganda at masagana. So ngayong araw na to guys, silipin natin yung paggawa ng mga gapangan. Ayan, gapangan ng mga halaman. So tara, puntahan natin yung isa nating katropa at alamin natin paano ba ginagawa yan at anong klase yung gapangan na, na ginagawa nila para at least yung iba nating mga katropa na magsasaka eh matuto at makapag-identify kung ano ba yung mas magandang gapangan yung gagawin nila sa kanilang taniman. So tara guys, let's go. Pupuntahan natin si ano, katropa natin, si Sir uh, Eliser uh, Ramos. So dating S K chairman. So ngayon isang certified uh, farmer. Ayan, so mga ka-farmer na rin natin talaga namang ano. Eto, ang ganda. Tree, trellis yung tawag dito, boss, ano?
Oo, balag.
Balag. Sa Tagalog guys, balag. So dito makikita naman natin yung kung paano yung paggawa nila ng balag naman. Ang pananim dito boss na ginagawa nyo ng balag,
Pinot sitaw.
pipino at sitaw.
Oo, tapos upo.
Tapos may upo rin,
Oo, kalabasa, ampalaya.
may kalabasa at yun, ampalaya. Eliser, ilang taon ka nang nagpa-farmer? Nagtatanim ng mga halaman?
Nagtatanim po, ano ah, siguro, kasi sir, ano pa, bata pa lang ako, mga di pa ata ako nag-aaral, kaya grade three pa lang. Nandito na ako nagtatanim eh.
Ah, kumbaga expose ka na talaga sa ano, sa taniman.
Oo, dito na ako lumaki.
Uh,
Ito na yung, kumbaga, playground ko nung bata pa ako hanggang ngayon.
opo.
Dito na rin nagkapamilya, dito na natin, ay na ano, gumawa ng bahay.
Ayos ano, mga, mga maganda pala yan ano. Talagang true experience ano.
Oo, wala eh. Oo, kasi Kahit ngayon, mahirap maghanap ng trabaho.
Sa experience niyo sir sa mga halaman, ano yung pinakamagandang crops na talagang paboritong paborito nyong itanim at nagbibigay ng magandang kita?
Sa akin sir, ano, sili.
Sili.
Oh, tapos yung ampalaya.
Ah, sa bagay sa sili, yung mga labuyo ano, umaabot ng eight hundred pesos per kilo sa palengke.
Opo. Ayun yun sir, oh, naka, nag-time ako nung nakaraan nung twenty, twenty twenty-one.
Ah. Opo.
Yung nag isang libo yung labuyo.
Ang ganda ano. Kap
Oh, kaso yung ano, yung kuha nila sa akin eight hundred, seven hundred to eight hundred.
Farm gate. Magandang maganda na yun, bossing ano.
Oh.
Sa ganun boss, yung mga ganong pricing, magkano usually yung puhunan ninyo sa ano, sa sili kapag ano, yung sa pagtatanim, isa, approximate lang, isama yung mga labor cost, tsaka yung mga ano.
Kasama na yung labor. Ah, uh, yung sa yung isang tanim ko dyan na sili, mga naggastos ako ng para ano ata yun, sampung tray sa three hundred, three thousand.
Opo. Oo. Oo.
Mga kasama ng labor, mahigit ano po, mga ten K, lahat-lahat na.
Opo. Mga ten K. Opo.
Tapos ano na yan, pesticide, tapos yung abono
Opo. Ta- Opo.
kasama na doon.
Tapos sa ganun sir, mga ten K, yung pinakakasagsagan ng price na mataas na mataas, mga magkano yung pwedeng maging profit doon, yung, yung halimbawa one thousand yung pricing tapos eight hundred yung farm gate price.
Ay, yung non sir, yung nagtanim ako, mga yung panigang, yung kuha sa akin sixty to ninety.
Opo. Oo.
Ang nag umabot pa nga nung naka, ano pa ako ng isang daan.
Opo.
Tapos yung labuyo, nagsimula ng four fifty hanggang mag eight hundred.
Mag eight hundred. Sa ganun sir, weekly ba yung kitaan dyan o ah, weekly kasi umaani?
Na, weekly po. Oh, nung maganda yung un, pangalawa kong ani ng sili, halos umabot ng thirty-five K yung ano, yung isang ani.
Opo. Ang ganda ano. Maganda yung kitaan. Isang ani.
Oo.
Ayun.
Kaso yung pangatlo, pang-apat, oh, kasi init ulan, ang kalaban namin yung lapnos, yung fungus.
Medyo mahina na. Humina na. Ah, yun yung kalaban naman po. Oo.
Kaya wala, hanggang doon na lang, mga sa tingin ko mga kumita ata ako ng halos nakuha ko doon sa sili, nasa fifty K.
Oo. Oo. Mga fifty K. Ayan.
Nang ano, isang ano lang, mga area, mga hindi nga ano, hindi nga aabot ng one thousand square meter.
Isang taniman. Pero maliit lang yun ano, na area. Ayos na ano, sulit na sulit na yun ano po.
Uh, kasi ano, yun yung
Ayun.
Ano, unang try ko ng sili.
Opo. Ah, magandang maganda kapag ganun. Sana ganun, parang gusto lagi ng mga ano, ganun lagi yung kitaan ano.
Oh, kaso talagang hindi pa ako sanay nun sa mga peste, ay mga sakit na
Oo, na dumadapo. Yung si yung sili boss, ilang ilang taon o ilang months yung tinatagal ng isang puno?
tala, halos nagbe-birthday po siya si sir pag ano, pag hindi tinamaan ng sakit.
Oo, talagang ah, kayang tumagal ng ganon.
Malampas isang taon ganyan. Oh, kaya. Kaso nun sa akin dito, parang tatlong buwan lang ata kasi tinamaan ng anthracnose.
Oo. Talagang ano. Ah, okay. Pero yung mga ganon, may mga gamot na ngayon ano.
Ah, may magagamot na.
Ah, may mga available na sa market.
Prevention, ah, may available na.
Opo.
Prevention, pero pag dinapuan na talaga ng sakit, hindi mo na ma-cure.
Tuloy-tuloy na. Opo.
Talagang bunot na.
Oo.
Pero
Opo.
may mga gamot naman na sa punggos.
Opo. Tapos dito sir, mga pipino na tong nakikita natin ano.
Opo.
Ito.
At,
Itong tawag sir sa gapangan na to, ah, ang ginagamit nyo ah, wire ano?
oh, meron tire wire sa ibabaw.
Metal wire. Opo.
Tapos yung sa gitna, ah, ano yung net.
Opo.
Minsan, yung kay, kay, kay kagaya kay Bayaw, net yung ginagawa nila, yung bumili lang ng net.
Oo.
Sa akin, mano-mano.
Oo. Oo.
Kasi yun yung bili ni boss.
Oo.
Kaya ito, alambre tapos tansi.
Opo. Sa ganito boss, mga ma- ah, magastos rin ba yung ganito?
Ah, ngayon po, ah, kasi dito sa amin, nagtanim kami dahil sa First Bicol Diversified.
Oo. Oo.
Um, kanya-kanya kami. Dito ako sa Allied na Toka.
Ng area. Oo. Oo.
Hindi ko alam kung ilan ang nagastos niyang company dito.
Dito. Oo. Kumbaga basta ganito yung design nila.
Pero sa, sa oh, ganitong design na. Pero sa tingin ko,
Oo.
kung sa karaniwang farmer, hindi kaya yung ganitong budget.
Yung ganitong ano. Oo.
Hindi kaya.
Itong tire wire po ba sir? Tire wire ang tawag dito ano?
Oh,
Itong ganito po ba sir? Reusable pa siya o depende?
reusable po.
Opo.
Ah, mga halos three to four crops pa siya.
Na pwedeng gamitin.
Uh, depende sa alambre na mabibili.
Oo. Tapos ayusin.
Kasi may peking alambre na isang gamit mo lang, kalawang na.
Oo.
Eh, yung ganito, mga dalawa tatlong beses mo pa para hindi pa ano, depende so putol ng putol kung talagang hindi mo na magagamit.
Opo. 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 Ibig sabihin nito sir, ito gagapang pa itaas na lang ano.
Opo.
Tapos dito na sila sa mismong taas mag ano, mag Oo.
Dito na lang sir sa mismong ano nila. Dito aalisin din to sir eh.
Opo.
Kumbaga guide lang to para maging pantay, para maganda pag magandang tingnan.
Ah.
Uh,
Opo.
Ganda ng mga taniman. Talagang ano. Ibig sabihin, kapag yung pipino mas gumapang pa itaas, mas maganda.
Malinis yung bunga. Mas maganda at uniform pa.
Oo. Tapos dati ang pipino sa ilalim lang.
Oh, parang ano lang, kalabasa.
Oo. Baga. Ito, ang ganda ng tingnan. Ayun. Talagang ito, ibang klase rin yung paggawa din dito doon sa mga nauna natin na nakita. So, ito, ma napakaganda. Uh, tinatapos pa lang din to. Mahirap rin guys yung paggawa ng ganito. Halos ano, nakakaubos rin ng oras. Kung titingnan natin na hindi marunong talaga sa pagtatanim, parang simple-simple lang ano, parang naglalaro lang. Pero eto, talagang matrabaho rin, talagang agaw oras rin talaga, mauubos yung oras mo kahit na sabihin mong pasimple-simple lang. Biruin mo, paglilinya-linya pa lang, talagang ano. Tapos ilang variety ng pipino yung nakatanim dito?
Dalawa po.
Dalawa. Tapos ilang ilang haba, sir? Ilang linyada?
Tagdalawang plat.
Ah, tag dalawang plat.
Oh.
So, ang isang plat,
So yung iba, hindi pa natatanim, mamaya pala.
opo, ah, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen ano?
Oh.
fifteen. Tapos ang tawag dito double ano ano? Kabilaan.
Oh.
Yung iba kasi guys single, tapos ito double naman. Talagang ayun, maganda na. Tapos sabi ni Sir Eliser, ito, ito naman ay tataniman pa lang, pipino rin. So ngayong araw na to. So dalawang variety at ito nga talagang tubong-tubo na itong isang variety. Ayun, napakaganda. So abangan natin guys sa susunod na mga updates natin, sa susunod na mga vlogs, yung pag-maintain naman ng ganitong klase ng pipino. So sa ngayon, ito talaga uh, isang paraan para uh, sa pagpe-prepare naman ng pagtubo na itong uh, pipino. Ayan. Usually boss, itong pipino bago maani mga ilang araw?
forty-five days lang to, sir.
forty-five days, ano na, pwedeng pwede na. Sulit na sulit na. Etong ganito kalaki na tanim sir, ilang days na to?
Ano na yan, sir?
Approximate.
Nasa pinunla ko yan February twenty.
February twenty.
Oh, kumbaga nasa two weeks na.
Oo. Ibig sabihin, the more na tumatagal, mas bumibilis yung paglaki nila boss, ano?
Oh. Lumaki kasi yan, sir, kasi hindi naiinitan doon.
Talagang, ah, talagang, ano.
Pero kung dinirekta, ganito pa lang yan kalaki.
Ito po.
Oh.
Ayan.
Itong isang klase na to sir, anong pananim naman tong mga to?
Sitaw.
Sitaw. Ang sitaw ba talagang ano, dalawahan yung sa isang punla?
Pwede sir, dalawa, pwede isa.
Opo. Ano po ang advantage sir nitong dalawahan?
Kumbaga abang lang yan sa ab- abang lang siya sir.
Ah, para kapag may ano,
Pag may hindi tumubo, meron pa isa.
<laughs> hindi effective. Ayun pala ano, isa pa rin pala yan sa magandang technique ng mga ano, ng mga farmers natin para at least uh, wala nang doble-doble trabaho ano. So para sigurado na hindi sayang yung effort. Ayun. Salamat po sa ano, pag-update sa amin tsaka pagbibigay ng mga dagdag kaalaman.
Sige po.
Ayun. So sa sunod ulit boss. Salamat.
Sige po.
So ayun guys, natapos na tayo dito sa update natin yung pagapangan ng mga halaman. Ayan. So nakita natin guys, dalawang klase ng pagapangan ng halaman at ito nga, isa sa mga klase na yon. So nasa sa inyo na guys yung pagpapasya, paghuhusga, depende sa kaya ng budget, budget nyo at depende sa kung kaya nyo bang gawin yung mga katulad nito. Pero ito, isang sample lang na pwede nyo gawin sa inyong mga taniman na makakatulong sa inyo para mas maging mabilis yung pagtatanim ninyo, maging mas mabilis yung pagtubo ng mga halaman ninyo at para syempre maging mas mabilis yung pagkita nyo sa bandang huli. Ayun. So mga katropa, abangan nyo po araw-araw dito lang sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matuto magnegosyo at syempre umasenso dito sa agriculture. Maraming salamat po. Paalam. Wow, ito guys oh. Ayun oh. Talaga naman twenty-four to twenty-five pesos per ano kilo ang labanan dito sa palay naman ngayong mga panahon na to. Talagang kitang-kita yung mga magsasaka ngayong mga panahon na to guys. Sulit na sulit ang pagtatanim. Napakaganda. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may